Oh, what's up mga Kayakal Vibes, dahil two thousand K followers na tayo. Maghanap tayo ng isang tao na mabibigyan natin ng five hundred. Tara, samahan nyo ako. Siya, kung sino yung maunang mahanap ko, siya yung bibigyan ko. Tara. Uy, ito pala si Kuya. Tuga, ito na guys. Nakakita na tayo ng tao na mabibigyan natin ng five hundred.
Wow!
Ah, Kuya, kanina ka pa ba dito nakatambay?
Oo, kanina pa.
Saan ka nakatira?
Kung saan saan lang.
Ah, guys, isa pala siyang palaboy. Dahil palaboy siya, baka kailangan niya yung isang vlogger at saka isang content creator na nambibigay ng pera. Kaya ito guys na five hundred, ibibigay ko sa kanya para makatulong naman tayo. Ah, kuya, tumayo ka. Ibibigay ko sa iyo yung five hundred. Ipapakita ko lang sa video yung pagbigay ko para maniwala sila na mahilig ako mambigay sa mga mahirap, no? Ah, kunin mo na kuya yung five hundred. Smile ka naman dyan, kuya.
Uy, yung Ang mo, damo sim na ara-aram. Patagalog ka pa. Kuwati me.